Ganito nga pala yung mga ginagawa ko sa pagtatanggal ng lumang pintura nitong binubuo kong project bike. Para mas maging presentable itong batalya tsaka crankcase cover, sinimulan ko na nga pala itong bugahan. Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga ginagawa ko para mapapogi ulit to si Project Beatoy.
Kaya
Bale, ito na nga pala yung day three ng Oplan kalikot ko dito sa nabili kong napabayaan na Honda Beat. Dahil medyo na-miss ko na nga rin pala magpintura ng batalya, ako muna yung babanat dito.
dahil
Kaya ngayong umaga nga pala, dumiretso na tayo dito sa shop para makabili na tayo ng primer tsaka glossy black.
kaya
Yung dalawang project bike kasi natin, powder coat yung pinagawa natin sa batalya.
yung
Ngayong umaga ko lang din pala napansin na may naputol na tornilyo pala rito sa may crankshell, kaya kailangan muna natin to ipatanggal.
ngayong pagkatapos
Tapos kasi natin magpintura, sisimulan ko na rin to maitayo para tuloy-tuloy na tayo sa pagsasalpak ng pyesa. Kaya para masimulan na nga pala natin yung masinsinan na paglilinis at pagpipintura rito, ipinwesto ko na nga pala to dito sa gitna.
na
Labing isang taon na rin naman kasi to sa serbisyo, kaya may mga part talaga na may kalawang na, tapos may mga putik din dito sa sulok. Kaya bago nga pala natin to tatanggalan ng pintura, nilinis ko muna hanggang dito sa mga singit-singit.
kaya med
Medyo mahirap na kasing habulin yung dumi niyan, lalo kapag na-spray na natin ang gagamitin natin na pintura. Kaya mas mainam na dito pa lang sa umpisa, gawin na natin pulido para wala na tayong magiging doble trabaho.
kaya
Kaya nung pulido na nga pala yung pagkakalinis dito, kinuha ko na nga pala tong galon ng strip sol.
kaya
Bali ito yung gagamitin natin na paint remover. Dahil stock paint pa nga pala yung batalya ni Project Beatoy, kaya siguradong tatablan siya nitong strip sol.
dahil
Kaya nagsali na nga pala ako dito sa lagayan, tapos gagamit nga pala tayo ng paintbrush.
kaya bash
Banayad lang yung pagpupunas natin na parang nag-iihaw lang ng barbecue. Medyo masakit kasi yan sa balat, lalo kapag natalsikan ka nung natanggal na pintura. Yung tipong halos hindi mo talaga kayang tiisin dahil patagal ng patagal lalong sumasakit.
yung halos
Halos nakakalimang segundo pa lang yung nakakalipas simula nung pinahid natin to, kusa na nga palang umaalsa tong pintura.
medyo
Medyo mag-ingat lang talaga kapag gagamit nito, siguraduhin na walang sasakyan o kaya motor na nandito sa paligid dahil kapag natalsikan, yari talaga.
panig
Siguradong hindi lang talaga pintura yung mababakbak, pati bulsa, siguradong butas. Para isang banlawan na nga lang pala tayo mamaya, pinahiran ko na nga pala tong buong batalya.
at
Kaya kung may plano rin kayo mag-D I Y paint, bali sa mga bilihan ng pintura o kaya sa hardware, marami kayo makikitang ganito.
kaya bali
Bali ganito na nga pala yung itsura nung napahiran na nga pala natin to ng buo, makikita nyo talaga na naghulasan na yung lumang pintura niya. Bali gagamitin pa nga pala natin tong lumang C V T cover, kaya tinanggal ko na nga pala tong kicker para maisama na rin sa ire-repaint ngayong araw.
ba
Hindi ko na rin pinatagal, pinahiran ko na rin to ng strip sol para halos sabay na sila nitong batalyang bubugahan natin mamaya.
hindi
Buti na lang talaga nakisama ulit yung tubig ngayon dahil malakas-lakas yung pressure, ito yung kailangan natin.
ya
Para hindi na rin natin mahawakan yung strip sol, sobrang kati niya, kaya ginamitan ko na lang nitong tubig para matanggal yung mga lumang pintura.
para gina
Ginamitan ko na nga rin pala ng wire brush itong C V T cover para matanggal natin yung part na may medyo umido.
siguro
Siguradong magiging masagwa kasi yung itsura niyan kung rekta na natin i-sprayan ngayon. Niliha ko na nga rin pala tong batalya para siguradong mas makapit yung gagamitin nating pang spray.
nilin
Kaya nung natanggal ko na nga pala yung mga kalawang, saka ko nga pala in-sprayan to ng primer.
kay
Halos nakadalawang lata lang ako sa pag-spray dito, first coat tsaka second coat, para siguradong makapit din yung gagamitin natin na glossy black mamaya. Hindi naman tayo professional sa pagpipintura, pero kahit papano nakakaintindi naman tayo ng dapat gawin.
hindi
Medyo marami na kasi sa mga project bike natin, tayo lang yung nag-D I Y repaint, kaya masasabi ko kahit papano okay na rin tayo tumirada ng ganito.
medyo Para
Para maging sabay lang sila sa pagpapatuyo mamaya, inisprayan ko na nga rin pala tong C V T cover ng surfacer. Medyo buenas nga pala ngayon dahil nakisama yung araw, tirik na tirik kasi kanina kaya mabilis lang natuyo yung inispray natin.
mer
Kaya glossy black naman yung inispray ko ngayon dahil medyo hinapon na nga pala tayo para sumakto lang din sa pagpapatuyo.
N yung
Kaninang nanlilimahid na C V T cover, ito na nga pala yung naging resulta, pwede na ulit isalpak.
nak
Natuyo na nga rin pala inispray natin na surfacer dito sa batalya kaya binanatan ko naman ng glossy black. Medyo marami-rami na nga rin pala ako nagamit na spray paint para dito sa batalya kaya ito yung madalas kong ginagamit dahil quality rin naman.
medyo
Hindi kasi ito natutunaw sa gasolina kaya ito talaga yung madalas na ginagamit ko kahit sa gas tank.
hindi at
Makalipas nga pala ilang minuto na pagpipintura dito sa batalya, ito na nga pala yung naging final itsura niya.
sa
Sakto pagkatapos nga pala natin mag-spray, medyo umaambo na nga pala kaya pinasok ko na tong batalya.
So ayun na nga, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day four nito ni Project Beatoy. So yun nga pala kaganina, nirepaint na nga pala natin itong buong batalya, tapos itong crankcase cover. Hindi lang natin nasama yung gas tank, pati yung bracket, tsaka yung center stand dahil natagalan kasi tayo sa pagtatanggal ng dating pintura nito. Medyo makapit-kapit kasi, tapos hindi pa ganun katalab yung ginamit natin na strip salt. Pero kahit pa paano naman, yan, ito nga pala yung kinalabasan ng pagpipintura natin. Malinis na malinis na tignan, pati itong batalya. So pansamantala, dito muna nagtatapos tong video na to dahil nga medyo hinapon tayo. And bago nga natin tutuloy ang tapusin, konting update lang uli para dun sa ipapamana natin na Honda Wave one ten Alpha, si Project Kalikasan. So wala muna tayong mga screenshot, wala na maglalapag ng S S. So magiging uh, mechanics na lang kailangan sabihin nyo lang sa baba kung bakit kayo deserve na mapamanahan nun, tapos dapat mag-reg at mag-recharge kayo dito sa ipapakita kong laro, right? So ito nga pala yung P H L Ruby, dito kayo dapat mag-reg at uh, mag-recharge. So kung bago lang kayo dito, ang gagawin nyo lang ay i-click mo lang tong register, lagay mo lang dito yung username mo, bahala ka na kung anong klaseng username yung gusto mo, password at confirm password. So pag okay na yan, pindutin mo lang tong register. So kapag nakapag-login na kayo, ito na yung makikita nyo yung homepage nitong P H L Ruby. So sa ngayon nga pala, meron na tayo ditong pondo na umabot ng nasa forty-five kyaw. At sa mga magtatanong kung ano yung mga pwede nyong paglibangan dito, ito meron sila ritong Super Ace. So ito meron din sila ritong Mines, medyo marami naglalaro niyan. Ayan, hanggang dito sa baba, marami yan, pili na lang kayo. Pero ito yung madalas na uh, pinaglilibangan natin, itong Super Ace. Check natin kung bebenasin tayo. So dito kayo pipili kung magkano yung gusto nyong ilaro dito sa baba. Ayan, dito sa may bet, pipili ka lang kung piso, dos, tres, lima, sampu, bente. Nasa sa inyo yan, marami na kayong pagpipilian dyan. So tayo, magta-try tayo kahit itong two hundred lang. Check natin kung bebenasin tayo. Tapos pwede kayo dito mag-auto spin or manual spin. So para mabilisan na lang tayo, subok tayo dito sa auto spin na lang. So yun, unang panalo natin, eighty agad. Ayun, eight hundred eighty naman ngayon. Tapos forty. Ayun, three hundred sixty. Medyo okay-okay yun ah.
Sampu. Uh, antay lang tayo mag-scatter. Baka may makuha tayong free ten spin. Ayan na. Scatter na to, boy. Ayan, may nakuha na nga tayong ten free spin. Check natin kung magkano aabutin nito ngayon. Ayun, nine sixty. Safe, one twenty. Followed by two hundred bucks. Ayan na, two four naman ngayon. three twenty. Ayun, five hundred twenty naman. forty. So ayun, sa halos isang minuto na paglalaro natin, ito nga pala yung pinanalo natin, umabot ng nasa four thousand five hundred eighty.
So yun, sa mga nag-reg nga pala dito, tapos dun sa mga nag-recharge, uh, lapag nyo lang sa baba kung bakit kayo yung deserve na mapamanahan natin dun sa Wave Alpha, malay nyo kayong bunasin doon. Right?